Hingi na naman kayo. Ha, lalo na ikaw. Kababa mo tao, ha? Hingi ka nang hingi ng pagkain. Hmm, ikaw, Naro. Ha? O, ikaw din, Willow. Ah, Mister Joven. Ayan ang pagkain nyo, oh. Hingi kayo ng hingi sa akin. Oo, oo, oo. Ba't hingi ka ng hingi? Ayan ang pagkain nyo, oh. Oh. Di ba? Ha? Oh, ano yon? Anong gusto mo? Hmm. Kayo talaga. O, ayan ang pagkain nyo. Halos hindi nyo na nga maubos eh. Hmm. Oh. Ano na naman ang dinidemand mo, Naro? Ha? Naro? Ano yon? Mm-hmm, ikaw talaga. Ano-ano na sinasabi mo? Busog ka na nga, di ba? Oh, ayan. Kita mo si Mister Joven, oh. Kain lang ng kain, oh. Ayan, oh. Mister Joven? Oh, di ba? Masarap yan dahil may halo yan na pampagana. Yun lang. Oh.